Tulad, ng isilang.
Tulad sa Eden ng isilang, Ating purihit pasalamatan, Diyos na may dulot lahat ng iyan.
Panginoon, ang liwanag na taglay mo'y sa amin umaakay, magsiupo po. Kasalanay nangungusap sa puso ng masasama. Sa ubod ng puso nila'y doon ito nagwiwika. Tumatanggi ito sa Diyos at nitakot ito'y wala.
Ang palagay sa sarili siya'y isang dakila na. Ang akala'y hindi batid ng Panginoon ang kanyang sala. Kaya yaong iniisip, hindi siya magdurusa.
Kung mangusap ay masama at ubod ng sinungaling, dahop na ang karunungan sa paggawa ng magaling.
Masama ang binabalak samantalang nahihimlay. Masama rin ang ugali at isa pang kasama ay yaong laging inaakap ay gawaing mahahalay.
Ang wagas na pag-ibig mo, O Panginoon, ay walang hanggan, at ang iyong pagtatapat ay abot sa kalangitan. Matuwid at matatag ka na tulad ng kabundukan. Ang matuwid na hatol mo'y sinlalim ng karagatan.
Ang lahat ng mga tao't mga hayop na nilalang, sa tuwin ay kinukupkop na mapagpala mong kamay. O Diyos, yaong pag-ibig mo'y mahalaga at matatag, ang kalingay nadarama sa lilim ng iyong pakpak.
Sa pagkain ay sagana sa sarili mong tahanan. Doon sila umiinom sa batis ng kabutihan. Sa iyo rin mag- magmumula yung lahat na may buhay. Ang liwanag na taglay mo ay sa amin umaakay.
Ang lahat ng mga tao at mga hayop na nilalang sa tuwin ay kinukupkop na mapagpala mong kamay. O Diyos, yaong pag-ibig mo'y mahalaga at matatag, ang kalingay nadarama sa lilim ng iyong pakpak.
Patuloy mong kalingain ang sa'yo'y umiibig. Patuloy mong pagpalain ang may buhay na matuwid. Ang palalo'y huwag tulutan na ako ay salakayin, o ang mga masasamang gustong ako'y palayasin.
Yaong taong masasamay masdan ninyo at nagupo, sa kanilang binagsakan, hindi sila makatayo.
Magsitayo po. Papuri sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Panginoon, ang liwanag na taglay mo'y sa amin umaakay.
Ang
Ikaw, O Diyos, ay pupurihin sa taglay mong lakas, magsiupo po. Purihin ang Diyos, siya'y awitan, tugtugin ang tambol, gamitin ang pompiyang, isang bagong awit siya'y papurihan, siya'y tawagin ng tayo'y tulungan.
Ako ay aawit ng bagong awitin, ikaw, Panginoong Diyos, aking pupurihin. Sa taglay mong lakas, di kayang lupigin.
Bayaang maglingkod ang mga nilalang, silang sa utos mo'y magtamo ng buhay.
Nang ang ilong nila ay iyong hingahan, kaya naman lahat sa iyo'y gumagalang.
Pag ika'y lumapit, bundok karagatan, pawang manginginig, hindi mapalagay, maging mga bato'y pawang natutunaw, ngunit sa sino mang masunuring tunay, ika'y nahahabag, lubos na nagmamahal.
Magsitayo po, papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ikaw,
Ikaw, O Diyos, ay pupurihin sa taglay mong lakas.
Dakilain natin ang Diyos na kapiling sa pamamagitan ng mga papuring awitin. Magsiupo po. Magdiwang ang lahat ng mga nilikha. Pumalakpak kayong may awit at tuwa bilang pagpupuri sa Diyos na dakila. Ang Diyos na Panginoon, kataas-taasan, ay dakilang haring dapat katakutan. Siya'y naghahari sa sangkatauhan.
Tayo'y pinagwagi sa lahat ng tao, sa lahat ng bansay namahala tayo. Siya ang pumili ng ating tahanan, ang lupang minana ng mga hinirang.
Umakyat sa trono ang Panginoon Diyos, hatid ng trompetang malakas ang tunog. Masayang sigawan ang ipinasuob. Purihin ang Diyos, siya'y awitan, awitan ng hari, siya'y papurihan.
Ang Diyos siyang hari ng lahat ng bansa, awit at purihin ng mga nilikha. Maghahari siya sa lahat ng bansa, magmula sa tronong banal at dakila.
Sa mga hinirang ng Diyos ni Abraham, sasama ang madlang mga pamunuan ng lahat ng bansa sa sandaigdigan, ang mga sandata ng lahat ng kawal, lahat ay sa Diyos na hari ng tanan. Magsitayo po.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara nung una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Dakilain natin ang Diyos na kapiling sa pamamagitan ng mga papuring awitin.
Magsiupo po.
Anumang hindi mo gusto'y huwag mong gagawin sa iba. Ang nagugutom ay pakainin mo, at walang maisuot ay bigyan mo ng damit. Humingi ka ng payo sa marunong. Magpuri kang lagi sa Panginoong Diyos at dumalangin na, taw- na tuwirin ang iyong landas para sa matagumpay, para magtagumpay ka sa iyong layunin.
O Diyos, akitin mo ang aking puso upang umayon sa iyong kalooban.
O Diyos, akitin mo ang aking puso upang umayon sa iyong kalooban.
Akayin ang aking mga yapak na tumahak sa iyong landas.
Upang umayon sa iyong kalooban.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
O Diyos, akitin mo ang aking puso upang umayon sa iyong kalooban. Magsitayo po. Ipakita sa amin ang iyong habag, Panginoon, at alalahanin ang iyong banal na tipan.
Purihin ang Panginoon Diyos ng Israel sapagkat nilingap niya at pinalaya ang kanyang bayan.
At nagpadala siya sa atin ng isang makapangyarihang tagapagligtas mula sa lipi ni David na kanyang lingkod.
Ipinangako niya sa pamamagitan ng kanyang banal na propeta noong una na ililigtas niya tayo sa ating mga kaaway at sa kamay ng lahat ng napupuot sa atin.
Ipinangako rin niya na kahahabagan ng ating mga magulang at aalalahanin ang kanyang banal na tipan.
Yan ang sumpang binitiwan niya sa ating amang si Abraham na ililigtas tayo sa ating mga kaaway upang walang takot na makasamba sa kanya at maging banal at matuwid sa kanyang paningin habang tayo nabubuhay.
Ikaw naman, anak, ay tatawaging propeta ng kataas-taasan, sapagkat mauuna ka sa Panginoon upang ihanda ang kanyang mga daraanan at ituro sa kanyang bayan ang landas ng kaligtasan, ang kapatawaran ng kanilang mga kasalanan.
Sapagkat lubhang mahabagin ang ating Diyos, magbubukang liwayway sa atin ang araw ng kaligtasan upang magbigay liwanag sa mga nasa kadiliman at nasa lilim ng kamatayan, at patnubayan tayo tungo sa daan ng kapayapaan.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ipakita,
Ipakita sa amin ang iyong habag, Panginoon, at alalahanin ang iyong banal na tipan.
Pasalamatan natin si Kristo at alayan siya ng patuloy na papuri dahil pinababanal niya tayo at tinatawag na kanyang mga kapatid. Panginoon, tulungan mo kaming umunlad sa kabanalan.
Iniaalay namin ang simula ng araw na ito sa karangalan ng iyong pagkabuhay. Maging kalugod-lugod nawa sa iyo ang maghapong ito sa pamamagitan ng aming gawang kabanalan.
Panginoon, tulungan mo kaming umunlad sa kabanalan.
Bilang tanda ng iyong pag-ibig, pinagbabago mo ang bawat araw para sa aming kapakanan at kasiyahan. Panibaguhin mo kaming lagi para sa iyong kadakilaan.
Panginoon, tulungan mo kaming umunlad sa kabanalan.
Tulungan mo kaming makilala ka sa katauhan ng aming kapwa, lalo na sa nagdurusa at mga dukha.
Panginoon, tulungan mo kaming umunlad sa kabanalan.
Kasama ng lahat, gawaran kaming mamuhay ngayon ng mapayapa na hindi gumaganti ng masama sa masama.
Panginoon, tulungan mo kaming umunlad sa kabanalan. Ating pundasalin ang itinuro ng Panginoon. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Ama, dinggin mo ang aming pang-umagang panalangin. Tulungan kaming tumahak sa iyong liwanag at mamuhay sa katotohanan. Sa iyo muli kaming isinil- isinilang bilang mga anak ng kaliwanagan. Kami naway iyong maging saksi kahit saan man dako. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Amen.
Pagpalain nawa tayo ng Panginoon, iligtas tayo mula sa lahat ng kasamaan at akayin tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Magsiupo po. Isama po natin sa pag-aalay ng misang ito ang mga kahilingan ni na Josefina Maque, Tagle Family, Kurt Hubert Mabilangan, para sa pasasalamat ni na Christ the King Care of Merly Cuenca, Attorney Victoria Aala, Tagle Family, para sa kaarawan ni na Maria Yasmin Aspili, Elise Arabelia Litong, Glenda Manggiat, Lourdes Panggat, J R Hernaez, Maria Carmela Meneses, para sa anibersaryo ni na Osmundo and Manuela Cator, para sa kaluluwa ni na Engineer Isidro Reyes, Concepcion Reyes, Eugenia Capili, Constancio Pasia, Candida Pasia, Pedro Rosario Reyes, Gregorio Landicho, Blessy Bessie Llamas, Alfredo Encarnacion Mendoza, Elisa Obilio, Dominador Sales, Katigbak Corazon Africa Katigbak, Carmen Santos Mantuano, Ramon Vergara, Cecilia Nene Hidalgo San Pedro, Armando Merlita, Malutao Elena Ocampo, Quirino Carandang, Renali Giancarlo Sanchez, Leoncio Blans, Ananias Perez, Emil Emilino Cristobal, Fe Cristobal, Sinaida Benedicto Casanova, Leonora Cator, Rica Balagat, para sa anibersaryo ni na Leonisa Pidor. Sinabi ng Poong Banal, pag-asa at kapayapaan ang nais kong inyong kamtan, kayo'y aking pakikinggan at bibigyang kalayaan.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, halina't ating papurihan at pasalamatan ng ating Panginoon sa kanyang patuloy na pagtitiwala sa atin. Naway siya ang patuloy na maghari sa ating puso at kalooban. Ngayon po ay nasa ika limang araw tayo ng pagnonobina sa ay, nasa ika-anim na araw ng pagnonobina sa Kristong Hari. At ikapitong araw naman sa pagnonobina kay Santa Cecilia. Ikalawang araw naman sa Mahal na Birhen ng Medalya Milagrosa. Tinataas natin sa Panginoon Diyos ang lahat ng mga intensyon ng bawat isa sa ating naririto at gayon din ang nakikiisa sa banal na misa sa online mass. At tanging-tangi ang mga may naghandog ng pamisa ng uh, iba't ibang intensyon. Tangi po nating panalangin din ang mga pari nagdiriwang ng kanilang anibersaryo ng ordinasyon. Si Father Anthony Dale Barreto ko, at gayon din sina Father Eugene Peñalosa, Father Roy Jose Reyes, Father Jose Dennis Tenorio. At uh, gayon din po ang kapayapaan ng mga kaluluwa na patuloy nating ipinagdadasal. Tanging-tangi si Father uh, Ron Murray, Redentorista na ngayon nakaburol sa Baclaran, Baclaran Church. Upang maging marapat tayo makiisa sa banal na pagdiriwang na ito, aminin muna natin pagsisihan ang lahat ng ating mga kasalanan. Inaamin ko
sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo. Ama naming mapangyarihan, pagkaloob mong lagi naming ikaligayang ikaw ay paglingkuran, sapagkat walang maliw at walang kahulilip ang kasiyahan kapag sumasamba kami sa iyong kapangyarihang nagpapairal sa tanang sanlibutan. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa ikalawang aklat ng Makabeo. Noong mga araw na iyon, isang ina at ang kanyang pitong anak na lalaki ang ipinahuli ng hari. Sila'y pinahirapan para, sa pil- para piliting kumain ng karneng baboy na ipinagbabawal ng Diyos. Ang di malilimot at higit na kahanga-hanga ay ang ina. Nasaksihan nito ang sunod-sunod na pagpaparusang ginawa sa kanyang pitong anak hanggang sa ang mga ito'y mamatay sa loob lamang ng isang oras. Ngunit hindi nasira ang kanyang loob dahil nagtiwala siya sa Panginoon. Malakas ang kanyang loob kahit na siya'y babae. Kasintapang siya ng lalaki. Sa wika ng kanyang mga ninuno, isa-isa niyang pinalakas ang loob ng kanyang mga anak. Ganito ang sabi niya, "Hindi ko alam kung paano kayo naging tao sa aking sinapupunan. Hindi ako ang naglagay ng iba't ibang sangkap ng inyong katawan at nagbigay sa inyo ng buhay. Ang lumikha ng buong santinakpan ang siya ring lumikha ng tao at lahat ng bagay. Dahil sa kanyang kagandahang loob, ay ibabalik niyang muli ang inyong hininga at buhay. Yamang hindi ninyo inaalintana ang sariling buhay dahil sa kanyang kautusan." Sa pandinig ni Antioco, ang pangungusap na ito ng ina ay isang pag-aglahi sa kanya. Kaya't sinikap niyang mahimok ang bunsong anak na babae ng, ng babae na talikdan ang kanyang relihiyon. Ipinangako niya na payayamanin siya at patatanyagin, pagkakalooban pa ng mataas na tungkulin at ituturing na isang kaibigan ng hari. Subalit hindi siya inintindi ng anak, kaya't nilapitan ng hari ang ina. Sinabi niyang payuhan nito ang anak kung gusto niyang ito'y mabuhay. Sa kahihimok ng hari, napahinuhod ang ina na kausapin ang anak. Bilang pag-uyam sa malupit na hari, dumikit siya sa kanyang anak at pabulong na kinausap ito sa sariling wika.
Anak, mahabag ka sa iyong ina na siyam na buwang nagdala sa iyo sa kanyang sinapupunan. Tatlong taon kitang pinasuso, pinalaki kita, pinapag-aral at inaruga hanggang ngayon. Masdan mo ang kalangitan at ang daigdig at lahat ng bagay na naroon. Alam mo ang lahat ng iyan ay nilikha ng Diyos, tulad din naman ng sangkatauhan. Huwag kang matakot sa berdugong ito. Ipakita mong karapat-dapat ka sa iyong mga kapatid na nagdusa hanggang kamatayan, upang sa muling pagkabuhay ay makapiling kita kasama nila. Hindi pa man natatapos magsalita ang ina, sinabi ng anak, "Ano pang iyong hinihintay, Haring Antioco? Hindi ko susundin ang utos mo. Ang susundin ko'y ang mga utos na ibinigay ng Diyos sa pamamagitan ni Moises. Ikaw ang may kagagawan ng lahat ng pagpapahirap na ito ng mga Hudiyo. Ngunit tandaan mo na hindi ka makatatakas sa parusa ng Diyos." Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Ang tugon po sa bawat saknong ng salmo, pagising ko poong sinta, sa piling mo'y magsasaya. Ulitin po natin. Pagising ko poong sinta, sa piling mo'y magsasaya.
Dinggin mo, dinggin mo po, Panginoon, ang tapat kong panawagan. Poon ako ay dinggin mo sa daing ko na tulungan, pagkat ako'y taong tapat, di nandaya kailanman. Kaya ako'y sumasamong dalangin ko ay pakinggan.
Pagising ko poong sinta, sa piling mo'y magsasaya.
Palagi kong sinusundan ang landas mong itinakda, hindi ako lumilihis kanan man o kaliwa. Ang daing ko, Panginoon, ay lagi mong dinirinig, kaya ako'y dumudulog at sa iyo'y humihibig.
Pagising ko poong sinta, sa piling mo'y magsasaya.
Kung paanong sa mata mo'y lubos ang iyong pag-iingat, gayon ako ingatan mo sa lilim ng iyong pakpak. Yamang ako ay matuwid, ang mukha mo'y mamamalas, kapag ako ay nagising, sa piling mo'y magagalak.
Pagising ko poong sinta, sa piling mo'y magsasaya. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Hinirang tayo ni Kristo upang mamungang totoo bilang mabubuting tao. Alleluia,
Alleluia,
Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, isinaysay ni Jesus ang isang talinhaga sa mga nakarinig ng una niyang pangungusap. Ginawa niya ito sapagkat malapit na siya sa Jerusalem, at ang akala ng mga tao ay itatatag na ang kaharian ng Diyos. Sabi niya, may isang mahal na taong nagtungo sa malayong lupain upang gawing hari at magbalik pagkatapos niyon. Bago siya umalis, tinawag niya ang sampu sa kanyang mga alipin. Binigyan niya ang mga ito ng tigi-isang salaping ginto at sinabihan sila, "Ipangalakal ninyo iyan hanggang sa pagbabalik ko." Puot na puot naman sa kanya ang kanyang mga kay- kababayan. Kaya't pagkaalis niya, nagsugo sila ng mga kinatawan upang sabihin sa kinauukulan, "Ayaw naming maging hari ang taong ito." Ngunit ginawa ring hari ang taong iyon. Umalis siya pagkatapos at ipinatawag ang mga aliping binigyan niya ng salaping ginto upang malaman kung gaano ang tinubo ng bawat isa. Lumapit sa kanya ang una at ang sabi, "Panginoon, ang salapi ninyong ginto ay nagtubo ng sampu." "Magaling," sagot niya, "mabuting alipin. Yamang naging matapat ka sa kakaunting halaga, pamamahalain kita sa sampung bayan." Lumapit ang ikalawa at ang sabi, "Panginoon, ang inyong salaping ginto ay nagtubo ng lima." At sinabi niya sa kanya, "Mamamahala ka sa limang bayan." Lumapit ang isa pang alipin at nagsabi, "Panginoon, ito po ang inyong salaping ginto. Binalot ko sa panyo at itinago. Natatakot po ako sa inyo, sapagkat napakahigpit ninyo. Kinukuha ninyo ang hindi sa inyo at inaani ang hindi ninyo inihasik.
Sinagot siya ng kanyang Panginoon, "Masamang alipin, sa salita mong iyan, kita hahatulan. Alam mo palang ako'y mahigpit. Sinabi mo, kinukuha ko ang hindi sa akin at inaani at inaani ko ang hindi ko inihasik. Bakit hindi mo inilagay sa bangko ang aking salapi? Pagbabalik ko, sana'y may tinubo ang puhunang ito." At sinabi niya sa mga naroon, "Kunin ninyo sa kanya ang salaping ginto at ibigay sa may sampu." Panginoon, siya po'y mayroon ng sampung salaping ginto, wika nila. Sinasabi ko sa inyo, ang bawat mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya, ay kukunin pa. Tungkol naman sa mga kaaway, kung ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.
Kristong Hari, maghari po kayo sa amin, sa aming puso, sa aming tahanan, sa aming bansa, sa aming daigdig. O Mariang ipinaglihing walang kasalanan, panalangin mo kaming dumudulog sa iyo.
Ipanalangin mo kami.
Mahal na Santa, patrona ng musika,
Panalangin mo kami.
Santa Cecilia, ipanalangin mo kami. Mahal naming patron, San Sebastian.
Panalangin mo kami.
Dahil bukas po ay ikadalawampu ng uh, buwang at uh, bukas po ay meron tayong uh, votive Mass in honor of Saint Sebastian. At pagkatapos noon ay merong tayong healing liturgy na gagawin. Ang pagpapahid ng banal na langis, kalakip ang panalangin siyempre, at ang pagbibigay parangal sa pamamagitan ng paghawak o paghalik sa first class relic ni San Sebastian. Minamahal ko mga kapatid, sa mabuting balitang pinahayag na inyong narinig, ay may tatlong uh, mahalagang magandang pagnilayan.
Sa panyo at itinago.
Ang uh, tatlong bagay na ibinigay na mensahe. Una, ang katotohanan na sa ikalawang pagdating ng Panginoon, magaganap po iyon. Sa turo ng ating simbahan, meron ng tatlong pagdating. Ang pagdating sa kasaysayan, ang ating Diyos ay naging tao at dinala siya sa sinapupunan ng mahal na Birheng Maria at nakipamuhay sa atin. Kaya naging bahagi ng kasaysayan ang Diyos na naging tao. Ang ikalawang pagdating, yun nga pong pagdating sa wakas ng panahon, na sa wikang Griego, ang ibig sabihin ay parousia.